Ayun aking mga kaibigan, nandito ulit ako sa Barasoain sa Malolos. Di bale, may gagawin tayo ngayon dito at sa lahat ng vlog ko, ng mga bike vlogs ko, ayan, yung bike ko. Hindi ko napakita kung kailan ginawa tong simbahan ng Malolos. Tapos, sa totoo lang, dito sa parte na dito, dyan, meron ditong isang simbahan din na itinayo na 1,800. Di bale, panahon din ng Kastila, yung simbahan na nandun, kaso napinturahan lang. At ang maganda dito, para sa aking mga Bulakenyong kababayan na hindi pa nakakapunta dito sa Malolos, ipapakita ko sa inyo yan. At tara na!
Ang simbahang ito'y siyang ginawang lipunan ng Kongreso Revolusyonaryo na pinasinayaan noong ika-5 ng Setyembre 888. Si Pedro A. Paterno ang naging pangulo sa Kongreso ng Malolos. Dito rin pinagtalunan at pinagtibay, bukod sa iba't ibang panukala, ang Constitution de Malolos.
Ayan, aking mga kababayan, di nandito na kami sa Malolos Cathedral. Di bale, isa ito sa pinakamatandang simbahan dito sa Malolos. At ito pa, nakita niyo itong punong to. Ito ang Kalayaan Tree. Dito, pinagplanuhan ang himagsikan. Tingnan nyo.
Ang puno ng kalayaan na tabi ng Katedral ng Malolos ay itinanim nagsisilbing pahingahan habang ginaganap ang Malolos Convention. Sa ilalim ng puno na ito pinag-usapan ang iba't ibang usaping politika at dito din nagpulong ang mga rebolusyonaryong Pilipino sa pangunguna ni Gregorio del Pilar, General Isidoro Torres, Don Pablo Tecson, Padre Mariano Sevilla at iba pa.
Naging isang ganap na parokya noong 11 ng Hunyo, 1580. Unang itinayo ang simbahang yari sa bato noong 1601. Nang itindig noong 1817, may planong krus na Latin at ang disenyo ng patsada ay ayon sa arkitekturang kasukdulang Renacimiento na may halong Baroko. Nagsilbing palasyo presidential ni Hen. Emilio Aguinaldo ang kumbento, 1898. Itinaas bilang katedral at luklukan ng Diocesis ng Malolos, 11 ng Marso 1962. Itinakda bilang Basilika Menor ni Juan Pablo, 1999. Ginawaran ng Coronation Canonica ang nakadambanang imahen ng Inmaculada Concepcion de Malolos, 2012. Sa pagdiriwang ng ika-negatibo 500 taon ng Kristyanismo ng Pilipinas, itinalaga bilang simbahang panghubilyo, 2021.
Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Pinagpalang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya sa pamamagitan ng iyong Espiritu gawin mong banal. Mga kaloob na ito pang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesus Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon. Iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi,